Ngayong araw na to guys ay itutour ko kayo sa aming apartment. Ito nga pala yung entrance ng aming apartment. Ito yung intercom namin. Yan. Meron dyan mga room number. Yan, konektado yan sa mga room dito sa taas. And ito yung elevator namin guys. Yan. Pag madami akong dala, dyan ako sumasakay sa elevator namin. Pero pag wala akong bit-bit, yan, ito na ang gamit ko, yung hagdan. Dito namin iniiwan yung aming mga sapatos. Yan, bago kami umakyat. Meron yan dyan, kanya-kanyang mga room number. So, kung ano yung number ng room mo, doon mo lang ilagay yung shoes mo. Yan, dyan siya iniiwan. So, dahil wala tayong dala ngayon, maghahagdan lang tayo. Kasi nasa first floor lang naman yung ano namin, apartment namin guys. Yan. Yan, ito yung first floor. Yan yung elevator. Yan. Hindi naman masyadong mataas yung akyatin natin. So, nahagdan na ako. At saka wala naman ako bit-bit. Yan. So, andito na tayo. Yan. Yan, ito yung daanan namin, yung hallway papunta sa aming kwarto. Then, turn to right. Ito na yung kwarto namin guys. Bubuksan na natin. Charan! Yan. Sa entrance guys, is dito namin sinasabit yung aming mga jacket. Tapos dito naman nakalagay yung mga helmet ng mga bata. Kasi pag summer, nag-bike-bike sila. So, kailangan talaga na may helmet yung mga bata. So, dyan nila nilalagay para madali na ring makita. Yan. Tapos, ito yung intercom namin na konektado sa baba. Yung kanina na itinuro ko sa inyo. Tapos, pag mag-fire alarm, yan, ito lang yung pindutin mo. Kung wala namang apoy na, ano, na makita. Yan, kung nagluluto ka lang, yung parang normal lang na usok. So, tapos nag-alarm, yan lang yung pipindutin mo guys. Itong intercom, ginagamit to siya ng mga anak ko kasi minsan yung mga kalaro nila na andun sa baba, Ayaw na nilang umakyat dito sa taas. So, ang ginagawa nila, tinatawagan lang nila yung mga bata through intercom. Din sabi nila na, uy, baba ka, maglaro tayo. Or kung minsan naman, ako, pag halimbawa, bumaba ako tapos meron akong nakalimutan dalhin. So, ang ginagawa ko is, tumatawag na ako sa intercom para ibaba nila yung kailangan ko. Yan. Tapos ito yung vacuum namin guys. Dito ko lang nilalagay. And then, ito yung aparador namin. Yan. Libre lang siya guys. Say hi, Ping!
Hi.
Yan. Busy siya. Ito nga pala yung sala namin guys. Yan. And yan yung TV namin dito sa sala. And it's 12:30 na ng tanghali. Yan, negative 12. Negative 12 sa labas. And medyo, ayun nga, medyo mahangin. Yan guys, yan yung labas ng bintana namin. Medyo mahangin sa labas. Yan. And parang medyo madilim din. Yan. So, pupunta naman tayo dito sa aming kusina. Ito yung dining table namin. Dito kami kumakain. Ito naman yung ref namin. Yan. Dito na talaga yan siya. Yan. Yan yung laman ng ref namin guys. Madami kaming beer. Yan, kasi yung mga iniiwan ng mga guests, yan, kinukuha ko at dinadala ko dito sa bahay. At ito naman yung lutuan namin guys. Bali, ito yung induction cooker namin. Yan, dito kami nagluluto. Yan, dito kami nagluluto. Tapos, ito pala guys, pag masyadong mainit na yung mantika mo na niluluto or medyo mainit na dito, nag-a-alarm to siya guys. Nag-blink to siya ng kulay red. Then, nag-a-alarm siya. So, kailangan mo siyang pindutin dito para ma-stop yung alarm niya. Ganon. Tapos, ito naman yung exhaust fan namin. Kaya lang nasira at umorder pa kami ng bago pero hindi pa nakarating. So, temporary, ito muna yung ginagamit namin para sa aming exhaust fan. Yan. Ito naman yung light ng aming, yan, ng aming lutuan. Yan, ito yung light niya.
Tapos, dito naman guys, dito namin nilalagay yung aming mga bigas. Ayan. And, ito naman yung oven namin. Dito kami nagluluto ng mga tinapay and cakes and maglitsyon. Yan. Dito kami nagluluto. Yan guys. Tapos, dito yung mga kutsara, tinidor. Yan. Ito naman yung chopping board, tsaka strainer. And dito yung mga aluminum foil, yung mga ginagamit sa pagluto ng tinapay. Ayan. And ito nga pala yung ano namin, lababo. Tsaka guys, alam nyo yung aming gripo dito is with hot and cold na tubig. So, mamili ka lang kung anong gagamitin mo sa paghuhugas, kung gagamit ka ba ng mainit or malamig. Itong red is para sa hot water to siya and itong blue is para sa red. So, kung gusto mo ng mainit, doon. And pag gusto mo ng malamig is doon. Kung gusto mo yung katamtaman lang, then dyan sa gitna. Yan. Yan. Nakadepende na yan sa'yo kung saan mo, kung ano ang gusto mo. And syempre, dito din namin tinatapon yung mga balat ng mga prutas, yung mga sobrang pagkain namin guys. So ito, ang purpose nito is grinder. Halimbawa ito, yan, lemon. Yan, tinatapon yan siya namin dyan. Then ito is grinder. So, pag i-push mo to, yung mga fruits, yung mga balat dyan ng mga prutas is maga-grind and then sasama na sa tubig. I-try natin. Yan siya. Yan yung purpose niya para hindi magbara. Yan. And ito naman guys is ang microwave oven namin. Free ko lang to siyang nakuha. Yan, kasi may nag-alis dati, may nag-transfer dati sa ibang lugar. Tapos, naglinis kami ng bahay niya at saka iniwan niya yan. So, kinuha namin kasi hindi na siya babalik. Yan, kaya naging akin yan siya. And ito naman is basurahan namin. Ito yung off-bus machine sa Norwegian or dishwasher naman sa English. Yan guys. Ay, ilagay ko na lang pala to.
Siguro dito na lang. Yan. Dito nilalagay yung sabon. Lagyan natin. Ito nga pala yung sabon na nilalagay namin dyan sa dishwasher namin, guys. So, kuha tayo ng isa. Ito. And then, ilagay natin dito. Yan. Yan. Di pa kasi yan siya nahugasan. Then, i-close natin. Then, i-push natin to start. Yan. Merong 3:51. Ito yung time niya para matapos yung paglilinis siya ng ating mga plato. Pero kung minsan parang hindi na umaabot sa ganyang oras. Then, i-close natin, guys. And then, may red sa baba. Ibig sabihin, nag-start na siya. Yan. And dito naman is, dito nakalagay yung aming mga kaldero, yung mga nilulutuan. Yan. And dito sa taas is yung mga cabinet-cabinet namin. Yan, dito yung mga baso, tasa, ganon. Tapos mga plato. Yan. Tapos mga gamit sa pagluluto. Yan. Yan yung mga ano ko. Dito is yung mga pang-bake ko, guys. Dito ko nilalagay. Tsaka mga ano, yung ginagamit sa pagluluto din. Yan. And next, punta tayo sa aming maliit na bodega. Ito yung wood namin, guys, or maliit na bodega. Pero pwede mo siyang tulugan. Yan. Dito ako gumagawa ng aking mga vlog ko, guys, sa aking YouTube. Yan. Yan siya. And syempre, meron din kaming fire extinguisher. Yan. Yan. Pero walang natutulog dito, guys. Next is, punta tayo sa aming kwarto. Yan naman yung pintuan ng aming kwarto, guys. Halika kayo, samahan nyo ako. Yan. Charan. I-open natin yung light. Yan. Ito yung kwarto namin, guys. Meron kaming TV dito sa kwarto namin. Itong TV nga pala na ito, guys, is libre ko ding nakuha. <laughs> <laughs> Kasi binigay ito sa akin ng isa kong friend. Then, yun. Libre ko lang siyang nakuha, guys. Halos 90% ng nandito sa bahay namin is libre ko lang talaga siyang nakuha, guys. Yan. Kaya maganda talaga dito. Yan. Ito yung kwarto namin, guys. Dito kami natutulog. Tatlo kami. Then, si Kuya Kian dyan sa taas. Kasi may dalawang up and down na bed. Dito sa baba, isa lang natutulog. Kaya dito ko nilalagay yung mga malinis na damit na kailangan kong i-fold. Yan, di pa ako naka-fold, guys. So, mamaya na lang yan. So, dito kami natutulog. Tatlo kami dyan. Yan. And si Kuya Kian dyan sa taas. And dyan is walang natutulog. Yan. Ito yung ano ng kwarto namin, guys. Yan yung view niya sa labas ng kwarto namin. And yan yung TV namin. Oh, yan. Makikita mo din yung ano, yung magandang tanawin doon sa may bundok pag hindi siya foggy. Yan, kasi ngayon parang medyo foggy siya sa labas, guys. At saka mahangin. Kaya hindi siya clear yung ano doon. Hindi clear yung bundok doon. Yan. Yan yung madalas kong tinitingnan. Yan. Tsaka ito yung schedule ko sa trabaho. Yan, guys. Nilalagay ko dyan para madali ko siyang makita. Pagkagising ko, tingnan ko kung may pasok ako or wala. Yan, dyan ko lang siya nilalagay. Tapos, ito yung mga cabinet namin. Yan. Ito yung mga aparador namin, guys. Yan. Yan. Hindi ako naka-fold. Tsaka ito din. Lagayan din ng mga damit namin. Yan. Tapos, meron din kaming ano, lamp. Yan. Okay. Yan. Tapos is, next is, dito tayo sa may, ito naman yung toilet namin, guys. So, kwarto namin, toilet, then yung bodega namin, yung booth namin. Yan, na dyan ako nag-i-edit. So, sa toilet na tayo pupunta. Yan. Ito yung toilet namin, guys. Dito kami nagsasampay. Ito yung washing machine namin. Yan. Yung washing machine namin is nabili ko siya ng 1,500 kroner. Yeah, second hand lang siya. Pero okay lang kasi matagal na din yan sa amin. Yan. So, Dito kami sa sampay. Diyan kami naglalaba. Yan. Ito yung lababo namin sa toilet. Yan, merong salamin. Tsaka ito yung mga aparador. Meron kaming hair dryer. Ayan. Mga shampoos and bath soap. Ganon, toothpaste. Ano pa ba? Yeah. Ito yung shower namin. Yan. Ang shower pala namin, guys, is with hot and cold water din. Kaya, hindi na mahirap magpainit ng tubig. Kasi automatic na. Piliin mo lang itong red is hot and itong blue naman is cold water. So, nakadepende na yan sa'yo kung anong gagamitin mo. Pero mostly ako, pag ano, is nasa katamtaman lang. Ayoko kasi yung medyo, yung mainit na mainit masyado. Ayoko din yung malamig. So, nandyan lang ako sa katamtaman lang. Yan. Yan yung shower namin. Yan yung toilet namin. Toilet bowl. And this is our toilet flush. Yan. And dito naman nakalagay sa baba yung mga sabon at saka ano, yung parang downy sa atin, guys. Softlan ang tawag dito. Tapos, yung mga basahan. Yan, dyan nakalagay. Dito naman nakalagay yung mga panlinis. Panlinis sa salamin. Panglinis ng lababo, ganon. Para sa floor. Yan, dyan nakalagay. Dyan nakalagay naman yung mga damit namin na madudumi. Dito sa amin. Dito naman kay kuya. At saka dito ko nilalagay yung mga maduduming basahan, guys. Yan, lalabhan ko yan ngayon. So, kailangan ko munang kunin yung mga damit ni kuya at saka isampay para masalang ko na yung mga maduduming mga towel na ginagamit ko dito sa floor. Yan. Okay guys, samahan niyo ako.
Kwarto ni Kuya, guys. Buksan natin. Charan! Yan. Diyan natutulog si Kuya. And meron din siyang cabinet. Then meron siyang pintuan. Papunta doon sa terrace. Yan. Open natin. Yan, guys. Yan yung view sa labas ng bahay namin. Ayan, sobrang mahangin. Yan, ito yung terrace namin, guys. Kaya lang, hindi ako makalabas kasi snow and naka-tsinelas lang ako. Yan yung view sa labas ng aming bahay. Yan, sobrang lamig. Negative 14 na. Yan. Pasok na tayo kay malamig na, guys. Guys, ito din yung heater namin. Yan. Para hindi malamig dito sa loob ng bahay. Yan. Meron din heater kami dito sa kwarto. Yan. Ito yung heater namin sa kwarto, guys. Meron din kaming heater sa sala. Ito naman yung heater namin dito sa sala. Yan. Yan yung heater namin dito sa sala, guys. And pag mainit dito sa loob, yung ginagawa namin is i-open lang yung window. Yan. And siguradong malalamigan ka na talaga. Free aircon.
Sa mga nagtatanong nga pala kung magkano nga ba ang aming ibinabayad monthly sa aming dating tinitirhan na apartment na mayroong dalawang silid, isang sala at kusina, isang maliit na bodega at isang toilet, kasali na rin dito ang tubig at kuryente. Well, ang binabayaran namin dito monthly ay nasa 19,420 kroner o katumbas naman ng 99,649.85 sa pesos taga-buwan, na may exchange rate sa ngayon na 5.13 pesos ang bawat isang Norwegian kroner. Halos lahat din pala ng mga apartment dito mga ka-life ay tumataas ang bayad sa renta taga-taon. At sa ngayon nga, ang dati naming apartment ay halos nasa 22,000 kroner na hanggang sa 23,000 kroner na ang bayad pag nagrenta ka dito taga-buwan. Ano sa palagay niyo mga ka-life? Mas mura ba o mas mahal yung bayad sa apartment namin? So yun lang. Okay, bye!